Oh, ano ni Pastor Romy?
Ewan ko, sino pala may nakausap ko? No?
Ano?
Pastor Romy. Kino-confirm nila ni. Sabi niya. Kasi pagdating niya, umiiyak na to agad eh.
Ano sabi ni Pastor?
Pagdating niya.
Hmm.
Sabi niya kasi may nakita daw siyang papeles.
Nakita mo na yan dati pa. Ilang beses mo na yan nakita.
Hindi ko nga pinansin yun dati. Hindi ko naman binasa yun.
Hindi niya nabasa. Ngayon may buot na nabasa niya. Tapos sabi niya, nakita ko pa ante, nakapirma si Ante Elma. Kaya nag-iyakan din kami tuloy.
Oo nga. Di ako naiyak.
Wala ka naman pangalan dyan.
Tapos, ang ginawa niya, sinearch niya yung pangalan dyan.
Marami pangalan. Ako nga, dami ko pangalan.
Tapos nung nakita niya, ayan yung lumitaw. Tapos tiningnan niya yung mga picture, nung nakaano.
Tingnan mo sa FB.
Tapos nakita nga niya na.
Kaya nga, dami ngang pangalan.
Nakita na niya. Tiningnan niya.
Mm.
Ganon-ganon ang pangalan sa kaapelyido. Yun nga yung pangalan dun, yun nga yung nakaano. Walang hindi palayaw yung nakalagay. Hindi kasi palayaw yung nakalagay. Ako kasi ang nakalagay sa akin, guy lang, hindi ligaya. Pag real name, madali hanapin.
Mm.
Tapos nakita niya yung picture. Ayun, yung mga picture.
Sige, lami.
Ilang beses mo na nakita. Kaya magbubuklat ka doon sa envelope ko. Makikita mo yan.
Lagi mo na nakikita, Lami?
Lagi niya nakikita. Nakita na noon nagtanong siya. Ano to, mama?
Pangalawang beses ko palang nakita, hindi ko naman binasa yun noon.
Nakita niya. Kaya sa nagtanong ka pa nga sa akin, ano to, mama? Naghanap ka pa ng kamukha mo. Eh, kapangalan mo ba yan? Ang dami niyan.